Welcome back sa GoodyAddysPOV. Ako nga pala si The Goody Addy. At kung bago ka lang dito, abay, perfect timing ka. Kasi sa segment na to, pinag-uusapan natin ang mga hot topics, ang mga internet phenomena na nakakaintriga, nakakatawa, at minsan nakakainis. So ready ka na ba? Dahil ngayong araw, pag-uusapan natin kung bakit ba parami ng parami ang mga vloggers o content creators sa tila ba gustong laging kumontra. Yung tipong kung ano ang uso, sasabihin mali agad. Epekto ba ito ng pagiging critical thinker o isa lang itong shortcut para sa instant fame at pera? Tingnan natin. Let's find out. Alam ko nakikita nyo rin to. Dumadami na ang mga vloggers at content creator na parang hilig laging kumontra sa mga popular na opinion. May bagong trend, BAM! Kontra agad. May viral na issue, bang! Salungat kaagad sila. Pero ang tanong, effective ba to? Well, obviously, oo. Nakakatawa nga. Kasi minsan parang automatic na lang. Kahit walang matibay na ebidensya or basihan, kontra pa rin. Pero bakit nga ba? Simple. Dahil maraming tao ang gustong mapansin at magpapansin. At sa panahon ngayon, kapag kakaiba ka o di kaya kontra sa norm, mas napapansin ka. Di ba kahit sa simpleng buhay, pag may tao na lagi kang kinokontra, parang hirap hindi pansinin? Take for example ha, yung mga tao nagko-comment ng unpopular opinion, parang naging bagong trend na rin yan, na kapag ikaw ay sumalungat sa mainstream na pananaw, mas marami nakikinig sa'yo. But let's face it, hindi lahat ng contra views ay makabuluhan. Minsan ginawa na lang talagang parang papansin, minsan bida-bida. Ang dami na naging eksperto bigla, di ba? <laughs> Minsan nga parang kahit sila, hindi sila sigurado sa sinasabi nila eh. Basta may masabi lang na iba. At ano ang resulta? Clicks, views, likes, at syempre kita. Pera, pera, pera. Ganon kasimple, pero epektibo. Mga Goodyzens, alam niyo ba may tinatawag tayo na hate clicks? Ito yung mga clicks o views na nakukuha dahil sa pagkairita o galit ng mga viewers. Hindi mo trip yung content, pero pinapanood mo pa rin dahil gusto mong makita kung paano mo siya i-bash. Ito ang dahilan kung bakit patok ang negativity. Kumbaga, pag nakakita ka ng video na salungat sa paniniwala mo, nako panigurado, papanoorin mo yan. Kahit inis na inis ka pa. Tapos kapag nagalit ka at lalong yung pika mo nakuha niya, magko-comment ka pa. At doon nagsisimula ang engagement. Kaya nga nagiging business strategy na tong negativity para sa iba. May isang na quote, "Bad publicity is still publicity." At yan ang mantra ng mga nega vloggers na yan.
Habang mas maraming nagre-react, mas maraming views, mas maraming ads, abay, mas maraming kita, malaking pera. Kaya hindi na nakakapagtaka ang mga ibang vloggers or content creator na kahit na alam nilang hindi popular o maaaring makasakit ng damdamin, ang sinasabi nila, sige lang, gora pa rin. Ang habol, hindi ang tama o mali, kundi ang kita, pera at fame. Now, let's talk about Tito Mars. Kilala niyo siya for sure, di ba? Classic example siya ng negavlogger. Kung meron mang hot topic o issue, siya yung unang-unang aakyat sa stage para <laughs> kumontra. Pero ang tanong, totoo bang paniniwala niya lahat ng sinasabi niya? O baka naman ginagawa lang niya yun dahil alam niya kikita siya? Huwag tayo magpaka-hipokrito, mga Goodyzens. Alam natin effective to. Tawagin natin itong Tito Mars Syndrome. Yan yung phenomenon kung saan mga vloggers at content creator ay intentionally nagiging kontrabida. Parang idol nga yata siya ng Nimbus. Ay, sorry, nasabi ko yung company. Kahit minsan, eh parang sobrang absurd na mga sinasabi nila. Pero guess what? It works! At habang nagko-comment at nagagalit ng mga tao, aba siya'y tuloy-tuloy ang kita. Masama ba ang ganitong strategy? Depende siguro sa pananaw mo. Pero siguradong sigurado, nagiging trend na siya. Marami sumusunod. Si Nembix nga, ay sorry ulit. <laughs> Dahil nakikita nilang epektibo. And let's be real. Kahit tayo minsan, hindi natin mapigilang ma-entertain sa drama. Sino ba naman ang hindi nahuhumaling sa isang eksena kung saan lagi may pasabog, di ba? Pero mga Goodyzens, kailangan din nating tanungin, may hangganan ba nga itong style? Saan ba ito hahantong? Kasi habang mas dumadami ang negavloggers, naging saturated na rin ang content. At hindi lahat ng tao game sa ganitong klaseng drama. Minsan nakakasawa na rin, nakakapagod yung puro na lang negativity. At the end of the day, pwede rin namang mawala ng tiwalang audience sa mga vloggers sa laging kontrabida, lalo na kung halatang ginawa lang para kumita. May mga times pa nga na nagbabackfire ang ganitong strategy eh. Kung palagi ka nalang kontrabida, baka dumating yung point na kahit anong sabihin mo, wala nang maniniwala sa'yo. Magiging noise ka lang sa background ng social media. Wala na kasing substance. Pero habang nandyan ang mga taong mahilig sa drama at controversy, baka isa ka dun na, for sure? Sure ka, hindi ka kasama doon. Magpapatuloy pa rin ang ganitong content. So, Goodyzens, anong masasabi nyo? Usong-uso nga ba ang pagiging kontrabida para lang sumikat at kumita? O may mas malalim na dahilan kung bakit ginagawa to ng mga nega vloggers? Anong tingin nyo? Mag-react naman kayo at mag-comment sa baba. Mag-react ha! Inutos ako kayo. Just kidding. Gusto ko marinig ang mga pananaw nyo tungkol dito.
At kung gusto niyo pang makakuha ng mas marami GoodyAddys point of view, don't forget to like, share, follow at subscribe of course para lagi kang updated sa mga bagong videos ko. Tandaan mga Goodyzens, hindi lang basta-basta ang opinion dito. May halong wit, humor, at konting sarcasm. Konti nga lang ba? Ito si The Goody Addy at ito ang GoodyAddysPOV.